Ang tanong ni Marlon ay, kapag po ba isang taon nang hindi ginagamit ang isang babae, mabaho pa rin po ba ang kanyang bulaklak? So yun ang ating pag-uusapan for today's <laughs> video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, mabaho nga ba ang bulaklak ng isang babae kapag isang taon nang hindi ginagamit? Kahit naman lagi mong ginagamit, basta malinis kayong dalawa. Bago nyo ginagawa ang isang palakpakan, dapat naghuhugas kayong dalawa. Ikaw na lalaki at si babae, dapat naghuhugas kayo. Lagi nyong ugaliin maghugas kahit alam nyong kakaligo. Halimbawa, naligo kayo ng alas 6 ng gabi, tapos ginawa ninyo ng alas 10 ng gabi yung palakpakan. Dapat maghuhugas pa rin kayo bago kayo makipagpalakpakan. Hindi nyo dapat ikatwiran na naligo naman ako kanina, kakaligo ko lang naman. Hindi dapat ganon. Dapat lagi kayong maghuhugas bago kayo makipagpalakpakan. At syempre pagkatapos, kasi para hindi mag-aamoy ang inyong mga sandata. Sa lalaki at sa babae, dapat po pareho kayong laging naglilinis ng inyong bulaklak at ng inyong tea. Hindi lang dapat yung babae ng babae. Mas nakakakuha ng sakit ang babae dahil sa inyo na ipinapasok ninyo yung tea ninyo doon sa bulaklak ng isang babae na hindi man lang kayo naghugas. Isipin nyo ha, yung sa inyo ipinapasok sa loob. So ibig sabihin, sa inyo galing yung nakukuhang sakit ng isang babae. Kaya dapat kahit kamay, kahit daliri ninyo, mahuhugasan ninyo. Kahit ang inyong bibig, maglilinis kayo ng inyong bibig kung halimbawa kakainin nyo yan. Lahat ng ginagamit ninyo doon sa bulaklak ng isang babae, lilinisan nyo muna bago ninyo gamitin. Para ligtas ang inyong mga jowa sa kung ano nga sakit na makukuha. Para hindi magkakaamoy, kasi dyan nagkakaamoy yung isang babae, yung nakukuha niya mula sa inyo o kaya naman doon sa hindi niya paglilinis ng kanyang bulaklak. Kaya walang kinalaman yung isang taon nang walang gumagamit, wala nang amoy. Pwede na mga kahit ginagamit mo, wala pa rin namang amoy, diba? So, kung isang taon nang hindi ginagamit, so nandun na tayo. Kung halimbawang hindi mo siya ginagamit, pero hindi naman siya palahugas, bagra siya, dugyot siya sa kanyang katawan, so mabaho pa rin yun.
Kaya dapat laging malinis kahit na may gumagamit at walang gumagamit. Sana naging maliwanag ang paliwanag ko, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.